Ayan. Ang next naman po na ingredients ng ating One Opti ay yung tinatawag na acai berry. So may iba, ang pronunciation ay acai berry, acai berry o acai berry. Ayan. So yun po yun. Isa po siyang klase ng berry, acai berry. So yung acai berry o acai berry na tinatawag, yun po ay tinaguri ang nature's Viagra. Yan. Ang ibig sabihin po nun, kapag mayroon kang erectile dysfunction, yan, para sa may mga o para sa mga kalalakihan. Yan. And then, pampagising po ito ng dugo. And para sa mga nanlalambot. Ayan. So, alam niyo na po yun. And then, ang acai berry po ay napakamahal. Napakamahal kapag bibilhin mo po siya ng separate, lalo na sa Watson or Mercury Drug. So, yung 700 ml, I think nasa 2,000 pesos per bottle. So, napakamahal pala nitong acai berry. Yan, napakamahal kasi napakaganda po ng health benefits na makukuha po natin. So, lahat po ng may halaga sa mundong ito ay may presyo. And then, kasi ang binibili mo po doon yung kanyang health benefits. Ayan. At the same time, ang acai berry po ay matatagpuan sa Amazon River, ayan, sa bansang Brazil. Kaya napakahirap pong i-harvest. Ayan. And then maganda po ito sa may mga Parkinson's disease and Alzheimer's disease. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, ang Alzheimer, ito yung kumbaga temporary. Yan, correct me if I'm wrong. And yung Parkinson's disease naman, ito yung kumbaga totally, ayan, na malulos yung iyong memory. Ayan, maganda rin po ito sa metabolic disease prevention, ayan, immune system booster, ayan, liver disorder, ayan, at meron po itong anti-cancerous properties. Yan. So alam po natin na ang mga berry po, yung mga iba't ibang berry ay maganda po siyang, meron siyang anti-cancerous properties. At good news po, ang acai berry ay meron po dito sa ating One Opti Juice. Yan.
Isa pa, ang mga nutrient na meron sa acai berry ay ito po ay matatagpuan sa rainforest ng South America. Yan, kaya napakamahal pala ng acai berry kapag bibilhin mo po siya ng separate. Yan. At mayroong pag-aaral, sabi dito, a review of research from 2023 indicated that acai berries contains range of polyphenols such as anthocyanins and proanthocyanidins. Yan. The authors also found that acai berry seeds contain a variety of fatty acids such as oleic, palmitic, and linoleic acids. Yan. Ano po ba yung polyphenols base dito sa medicalnewstoday.com? Ang sabi dito, ang polyphenols o polyphenols boost digestion. Maganda rin ito sa brain health. Protect against heart disease. Yan. Maganda rin po ito sa may type 2 diabetes and even a certain cancer. Yan. Yung anthocyanins naman, increase longevity, cardiovascular health, cancer prevention, and dementia. Yan may also improve vision, have a neuroprotective effect. And ayan, yung dementia, panandali ang memory, memory loss, temporary, yan, panandalian lang. Yung Alzheimer naman, pagiging malilimutin, yan, pagkalito at pagbabago sa ugali. So yun pala yung kaibahan ng dementia at Alzheimer's. And good news po, ang One of the Juice natin, meron po itong acai berry. So, napakaganda po talaga ng health benefits na meron sa boteng ito, sa One of Tea. Yan. So, ang next po natin na ingredients ay tinatawag na maca root.